Mag-asawa nga senior citizens ang napatukuran sang bag-o nga balay sa bulig man sang kapulisan sa banwa sang Calatrava. Sa pagbukas man sang pampubliko nga klase, ginsuguran sang katapo sang six oh fifth Maneuver Company sang Regional Mobile Force Battalion ang pag-shopping sa mga school supplies para sa pito nila ka mga student scholars sa probinsya. Aton balikan ang ilang istorya sa sini nga episode sang Baganihan. Sa edad nga otsenta y nuwebe anyos, hindi na makasarang pa nga magpangabudlay si Lolo Eulogio Kumawas. Amo man ang iya misis nga si Sabina, setenta y otso anyos, sang Barangay Tibiao, sang banwa sang Calatrava. Gubaon ang ila balay kag mabudlay naman para sa ila ang mangita sang kinahanglanon sa matag adlaw. Ilabi na nga malayo man ang ila nahuman nga puloy-an sa merkado. Pero sa bulig sang katapo sang six oh fifth Maneuver Company sang Regional Mobile Force Battalion, nasuguran ang pagpatukod sang balay sa mag-asawa nga senior citizen sang Hulyo. Ang mga pulisman ang nangita sang donor kag paagi agud masaylo ang ila balay sa lugar nga malapit sa mga tindahan. Sini lang nga semana, ginupdan sa mga pulis ang mag-asawa pakadto na sa ila salayluhan nga balay. Pero hindi mahapos ang biyahe, ilabi na nga pila man ka kilometro ang ila ginlakat. Suno kay Police Major Jerome Manahan, commander sang six oh fifth Maneuver Company, ginpakamaayo nila nga masaylo ang bag-o nga puloy-an sa mag-asawa malapit sa merkado kag kun diin mahapos ang pagkuha nila sang tubig.
Tatandaan po natin na base sa inisyal na plano ay doon mismo sa lumang bahay gagawin ang konstruksyon. Subalit, nakita po natin na ang uh, lokasyon ng lumang bahay ay malayo sa mga pamilihan at malayo din sa pinagkukunan ng maiinom na tubig. Pero dahil po sa determinasyon ng ating kapulisan, ay nakahanap po tayo ng paraan na maipatayo ang bahay sa mas malapit sa mga pamilihan at yun pong may access sa mga pagamutan.
Bangod may edad na, hindi na halos makalakat si Lolo Eulogio. Gani ginhakwat na lang siya sa mga pulis. Tubtob nga nalabot sa mag-asawa ang ginahandom nga bag-o nga balay. Lubos ang kalipay nanday Lolo Eulogio kag Lola Sabina. Magluwas abi sa bag-o nga ilistaran, may mga dugang man nga donasyon nga ginpalabot sa ila ang katapo sang six oh fifth Maneuver Company. Tuman ang pagpasalamat sa mag-asawa sa mga pulis nga amo man ang nagserbe panday agod man mahuman ang ila bag-o nga balay.
Kami po ay natutuwa na ibahagi sa inyo ang uh, bagong bahay na handog ng kapulisan para sa inyo. At uh, lubos rin po naming uh, ikinakaligaya na mayroon na po kayong sariling tahanan.
na matagal na ninyong pangarap.
Ang pagpanikasog nga mapatukuran sang balay ang mag-asawa nga senior citizens ang kabahin sang Project Kapuy-an ukon ang Kapulisan at Pamayanan Ugnayang Yayabong tungo sa serbisyong aktibo at nagkakaisa.
Sa inyo po, Nanay Sabina at Tatay Eulogio, nawa po ay magbigay ng kasiyahan, katiwasayan, at walang humpay na kaligayahan ang inyong bagong tahanan. At uh, sana po ay nakapagbigay kami ng kasiyahan sa inyo at hayaan po ninyo na ang inyong bagong bahay ang maging salamin ng tagumpay at kasiyahan ninyo bilang mag-asawa.
Magluwas sa mga proyekto, ginasuguran naman karon sa mga pulis ang pag-shopping. Sa pagsugod sang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan, ila man abi ginupod ang mga student scholars para magpamakal sang school supplies, mga bag, pati na uniforme sa mga kabataan.
Bilang preparasyon po sa pagbubukas ng klase ngayong Agosto twenty-nine, ay namili na po tayo ng iba't ibang gamit pang eskwela para sa ating mga scholars, katulad ng notebooks, bags, uniforms, at iba-iba pa pong kagamitan. Kasama po natin mismo ang mga scholars at ang kanilang mga magulang sa pagpili at pamimili ng mga kagamitan na naaayon po sa pamantayan ng Kagawaran ng Edukasyon.
May pito na ka mga student scholars sa elementary ang six oh fifth Maneuver Company. Tatlo ang gikan sa San Carlos City kag tigduha sa siyudad sang Silay kag Victorias.
Sa ngayon po ay nasa proseso pa rin kami ng screening process para po madagdagan ang ating mga scholars. At umaasa po kami na bago magbukas ang klase ngayong darating na Agosto twenty-nine, ay magkaroon naman po tayo ng bagong mga scholars sa ating listahan.
Ang pamunuan sang Philippine National Police ang nagakilala mismo sa isa sa madinalag-on nga flagship project sang kapulisan diri sa probinsya.
Sa ating mga scholars, patuloy ninyong ipakita ang kahusayan at kagalingan ninyo sa inyong pag-aaral sapagkat kayo ang pag-asa ng inyong mga pamilya. Ipagpatuloy ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay at ang pagkilala sa kahalagahan ng edukasyon. Atin pong mga kababayan, humihingi na naman po kami ng inyong suporta para sa mga programa at inisyatibo ng Pambansang Pulisya, lalong-lalo na po ang six oh fifth Maneuver Company. Mangyari lamang po na bisitahin ang aming Facebook page para sa iba pa pong mga impormasyon. Sa atin pong pagtutulungan ay magkakaroon po tayo ng mas matiwasay at mapayapang mga komunidad, at dahil din po sa ating pagtutulungan ay magkakapagbigay po tayo ng inspirasyon sa mga kababayan nating kapuspalad.
Nagalaom ang pamunuan sa six oh fifth Maneuver Company nga madamo pa nga mga institusyon ang matagaan inspirasyon agud mas mapasanyog pa ang kampanya sa pagpasiguro sang peace and order, ilabi na sa mga geographically isolated disadvantaged areas. Ini man para sa tinutuyo nga malabot ang isa ka mainuswagon nga komunidad.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.